Mga kaabay, good morning. Ay, good afternoon pala. Welcome to my YouTube channel. Ayan, nandito naman po tayo sa ating trabaho. Ayan. Nagba-vlog naman po tayo para may i-upload naman po tayo sa ating YouTube channel. Shout out po pala sa aking mga ka-team. Ayan, mga kaabay. At dito ngayon, mga kaabay, may nagpa-practice po ng volleyball dito sa gym. Ayan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Ang ganda ng mga bulaklak dito, mga kaabay. Ayan po. Ayun, mga magpa-practice. Ayan, mga kaabay. Ganda ng bulaklak. Vlog na naman po tayo. Kasi ano po, hindi tayo po naka-upload sa ating YouTube channel. Ayan, ang ganda-ganda ng mga halaman dito. Ang ganda ng, ayun. Dito na naman po tayo. May ido. Mag-upload tayo mamaya para sa ating premiere, mga kaabay. Ay, mga bata. Practice na volleyball kasi may laro yata sila.
Kala ko.
Abay.
Ayan. Mga players po ito, mga kaabay, mga champion po ito. Champion, champion, champion.
Champion.
Magkano nga inyong premyo? Magkano ang premyo nyo?
Wala.
Champion sa volleyball? Ah, wala. Bakit? Wala daw mga premyo, mga kaabay, kasi ito, mga kaabay, dito. Ah, allowance lang. Okay na yun. Okay na yung mga allowance kasi kahit papaano malaking tulong din yun. Ayan. Saan naman yung laban nyo? Saan na naman yung inyong laban? Kasi nagpa-practice na naman kayo. Panyaga na na, coach. <laughs> Ayan, si coach. Si coach. Ha? Opo. Pagbutihin yung practice nyo kay para mag-champion naman mandalagan. Ayan, mga kaabay, nag-ano na naman talaga sila. Naghahanda na naman sila sa kanilang laro. Bah! Kasi dito ko kasi pag mag-ano sila, mga kaabay, mga nag-ano sila nang nagpa-practice. Dito kasi ako lagi nagtatambay pag wala na kaming ginagawa. Ayan, mga kaabay. Wala tayo dito. Meow.
So mga kabay, pag wala kasing klase, dito lang ako, nagro-roving lang po ako sa area ng ano, area ng eskwelahan sa loob kasi may ano po doon sa likod, may pwede pong madaanan o tataklasan ng mga tao na hindi magandang pinaplano sa loob. Kaya dito agad ako nagro-roving. Mas maganda po kasi dito sa eskwelahan na saan kay napakasarap ng buhay mo. Tulog. Kasi doon sa labasan may ano doon, guard. Kaya dito pa ano tayo, pa-easy-easy lang po tayo. Pa-easy-easy. Yan. Tapos na sila. Ma'am, maayong hapon, audto. Ayan sila. Naglalaro. Practice. Ayan mga kaabay, nagpa-practice sila.
Ayun, hanggang dito na lang, mga kaabay. Bye-bye.